Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Isang kwento ng isang anak na binaliwala, minamaliit at kinalimutan ng sariling pamilya. Pero sa huli, siya rin ang nagtagumpay. Handa na ba kayong marinig ang kwento ni Jenny? Tatlo kaming magkakapatid, si Kuya Johnny ang panganay, ako, si Jenny, at ang bunso naming kapatid, si Jasmine. Sa bahay namin, may mga paboritong anak. Si Kuya, pride ni Papa. Si Jasmine, prinsesa ni Mama. Ako, parang shadow lang. Present pero invisible. Bata pa lang ako, alam ko na kung saan ako nakapwesto. Noong ikapitong birthday ni Kuya, may tarpaulin, may clown, maraming handa, may lechon, may mga kamag-anak na galing pa sa malalayong probinsya. May bagong bike at may gaming computer. Sa birthday ko, naalala lang kasi narinig kong sinabi ni Mama, "Ay oo nga pala, birthday ni Jenny." Bumili sila ng lechon manok sa Chooks to Go at pansit. Regalo, Barbie na pareho ng nakaraang taon. Yun lang. Gusto ko sanang bag na may gulong kasi ang bigat ng books ko. Pero walang nakinig. Nung birthday naman ni Jasmine, may Disney Princess theme, may gown, host, malaking venue at mga balloons na kasing dami ng bisita. Doon ko unang naramdaman na hindi ko kailanman magiging special sa bahay na yon. Habang lumalaki kami, mas naging malinaw ang favoritism. Si Kuya, kahit average lang sa school, laging bida. Kapag may maliit siyang achievement, may handaan. Ako, kahit valedictorian, simpleng good job lang anak. Si Jasmine naman, laging pinupuri dahil maganda daw siya. Sabi ni Mama, buti pa si Jasmine kamukha ko, si Jenny masyadong seryoso, hindi marunong mag-ayos. Sakit pakinggan, pero nasanay na lang ako. At si Papa, lagi niyang sinasabi na si Kuya raw ang susunod sa yapak niya kasi pareho daw silang lalaki, parehong matalino. Samantalang ako, palaging sinasabihan, masipag ka lang sa libro pero si kuya mo may charm. Parang lahat ng ginagawa ko, kulang. Noong high school, mas maging matindi. Si Kuya Johnny, popular sa school nila, laging may barkada at nagmamayabang na mayaman daw ang pamilya namin at panay libre. Si Jasmine, active sa dance at beauty contest. Gusto niya palagi siyang bida, pag hindi siya nagfa-first, nagdadabog at nagtatantrums siya. Tumindi din ang kanilang mga luho sa katawan. Palaging gusto branded at mamahaling gamit. Mula bag, sapatos, damit, mga gamit sa school, binibilhan nila mama at papa. Pero ako, hindi nilang naisip na bilhan ng gaya kila Kuya Johnny at Jasmine. Buti na lang nandyan si Lola, tagapagtanggol sa akin.
Kapag may bisita, si Kuya at si Jasmine ang bida. Pag ako dumating, laging may biro na, "Ay, andito na ang nerd." At minsan, may mga prank pa. May times na nilagyan nila ng tinta ang white uniform ko. Tapos ako pa raw ang careless at pinapagalitan nila Mama at Papa kahit alam nila na si Kuya Johnny at Jasmine yung gumawa. May isa pang pagkakataon, isang gabi, may nabasag na vase. Ako ang sinisi kahit nasa kwarto ako noon. Narinig ko pang sabi ni Mama, "Jenny, tigilan mo na yung kakadistract mo. Puro libro na lang ang alam mo." Tapos tahimik lang si Kuya at si Jasmine habang nakangiti. Alam nila Mama at Papa na hindi ko yung ginawa, pero sa bahay namin, palagi ako ang mali at pinapagalitan sa mga kasalanan na hindi ko naman ginawa. Habang sila nagbabanding, ako madalas maiiwan. May mga family vacation abroad na ako lang ang hindi kasama. Sasabihin ni Mama, "Wala na kami natirang budget para sa'yo, Jenny. Huwag ka na lang sumama." Pero deep down, alam kong ayaw lang nila akong kasama. Uuwi sila na may mga pasalubong para sa mga relatives namin, pero laging nakalimutan daw yung para sa akin. Si Lola Helen lang ang nakakapansin. Lagi niyang sinasabi, "Apo, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Minsan hindi mo makukuha ang pagmamahal na gusto mo, pero makukuha mo ang respeto ng sarili mo." Siya rin ang nagbayad ng tuition ko sa private school. Sila Kuya at Jasmine nasa magandang private school. Ako sa ibang school. Hindi nila gusto kasi mas malayo. Pero kahit malayo, doon ko natutunang hindi ako kailangang magpakabida para maramdaman ang halaga ko. Kapag mataas ang grades ko, sasabihin lang ni Papa, "Magaling ka lang sa libro, pero tingnan mo si kuya mo, marunong makisama." Si Mama naman, "Buti pa si Jasmine may charm at maganda, hindi puro aral." Parang mali ang maging matalino sa pamilya namin. Ayaw nilang nauungusan ko sila. May isang pagkakataon, nagkaproblema si kuya sa barkada, pinatawag sa school. Nagalit si Papa, pero sa huli ako pa rin ang sinermonan. "Bakit di mo tinuruan ang kuya mo ng tama?" Sabi niya sa akin. Paano ko tuturuan? Eh ako nga walang boses sa bahay at binabaliwala. Tuwing weekend, ako lang ang bumibisita kay Lola Helen sa probinsya. Siya lang ang nagbibigay ng peace sa akin. Tinuruan niya ako ng basic accounting, ng values ng pagnenegosyo at laging sinasabing mag-iipon ka, magtatrabaho ka hindi para patunayan sa kanila, kundi para sa sarili mo.
Walang nakakaalam pero si Lola ang nagbabayad ng college ko. Sabi niya, "Apo, ito ang investment ko para sa'yo." Nang malaman ni Mama, nagalit pa siya. Bakit daw ako ang ginagastusan? Dapat binibigay na lang daw kay Mama yung pera. Pero wala siyang magagawa. Si Lola may sariling pera at may sariling desisyon. Naging mas independent ako sa college. Kahit mahirap, nagtatrabaho ako bilang tutor para hindi laging umaasa kay Lola. Hindi kasi ako sinusuportahan nila Mama at Papa nung nag-college ako. Binaliwala na talaga ako nila. Habang sila, si Kuya at si Jasmine, todo sa lifestyle, laging nasa mall, palabarkada, may bagong gadget at mamahaling gamit. Ako, wala. Wala na silang pakialam. Sabi pa nila sa akin, malaki na ako at dapat matuto akong tumayo sa sarili kong mga paa at hindi na sila magsusustento sa akin. Parang unti-unti nauubos na ang expectation ko sa aking mama at papa na mamahalin pa nila ako. Buti na lang nandyan ang aking Lola Helen. Kapag family gathering, lagi silang proud kay Kuya at Jasmine. Ako? Si Jenny ayan nag-aaral pa rin. Parang hindi accomplishment sa kanila ang pagiging consistent honor student at nag-aaral. Pagka-graduate ko ng college, hindi sila umattend. Wala man lang congratulations. Si Lola Helen lang ang present. Siya lang din ang umiiyak habang inaabot ko ang diploma. Sabi niya sa akin, pagkatapos ng ceremony, "Jenny, ito na yung simula ng sarili mong buhay. Tandaan mo, hindi lahat ng pamilya pantay magmahal, pero kaya mong gumawa ng sarili mong tahanan." Ilang buwan lang ang lumipas, pumanaw si Lola. Parang nawala ang tanging taong nagtatanggol sa akin. Pero bago siya namatay, iniwanan niya ako ng liham para kay Tita Veronica, nakababatang kapatid ni Mama na nasa USA at may sariling negosyo doon. At doon na rin nagsimula ang alitan ng pamilya. Hati raw ang mana. Si Mama, milyones na cash at ilang properties sa city. Si Tita Veronica, hasyenda, mga negosyo at mga lupain sa probinsya. Siyempre, nagreklamo si Mama. "Hindi patas. Ako ang laging kasama ni Mama. Dapat sa akin na lahat ng yan kasi nasa Amerika naman ang buhay ni Veronica," sigaw niya. Pero ang totoo, alam ng lahat na pera lang ang habol ni Mama at bumibisita lang pag humihingi ng pera. Si Tita Veronica, tahimik lang dahil wala namang magagawa pa si Mama.
Lumipas ang ilang buwan, habang ako nagsisimulang ayusin ang accounting ng hasyenda, sila Mama at Papa nag-invest sa sarili nilang business sa city. Ginamit nila ang perang minana nila kay Lola at mga properties. Siyempre, si Kuya Johnny at Jasmine ang pinatakbo at binigyan ng share kahit wala silang alam. Ako, gusto kong tumulong. CPA na ako noon, may lisensya, may plano pa ako para ayusin ang books nila. Pero sabi ni Papa, "Hindi mo kailangan makialam, Jenny. Si kuya mo marunong dyan." Si Mama pa ang sumang-ayon. "Hayaan mo ang kuya mo. Hindi puro libro ang basihan ng tagumpay." At dagdag pa nila, "Jenny, hindi ka na namin pwedeng bigyan ng share sa negosyo namin. Total CPA ka naman eh, maghanap ka na lang ng trabaho sa iba." Hindi ko na talaga kaya at sukdulan na talaga ang pagtataboy nila sa akin. Pinili kong tumulong sa family business nila Mama at Papa dahil sabi nga nila pamilya ko pa rin sila, di ba? Pero hindi pa rin sila nagbabago. Tinawagan ako ni Tita Veronica nang maayos na niya ang ari-arian ni Lola. Sabi niya, "Jenny, alam kong hindi naging madali sa iyo. Kung gusto mong matuto, halika sa probinsya. Tulungan mo ako sa negosyo ng lola mo dahil ang huling habilin niya sa akin, sa iyo ko lahat ipapasa at ipapamana lahat ng ari-arian." Nagulat ako at dito nagbago ang buhay ko. Lumipas ang ilang taon, unti-unting nalugi ang negosyo nila Mama at Papa. Nagsimula sa mga delayed payments, tapos mga utang pa. Sugal ng kuya ko, luxurious lifestyle ni Jasmine hanggang sa tuluyan magsara na. Ang masakit, ako pa rin ang sinisi nila. "Sana tinulungan mo kami ng maaga," sabi ni Mama. Eh ilang beses kong sinubukan, lagi lang nilang akong tinataboy. Samantala, sa probinsya, naging mentor ko si Tita Veronica. Pabalik-balik siya sa Amerika since may business din siya doon. Tinuruan niya ako kung paano mag-handle ng tao, mag-budget at mag-expand ng business. Dahil sa accounting background ko, mabilis kong nakita kung saan pwedeng kumita. Naging maayos ang takbo ng hasyenda at lumago pa ang mga negosyo. Hanggang sa isang araw, sabi ni Tita Veronica, "Jenny, babalik na ako sa Amerika. Alam kong kaya mo na to." Iyak ako ng iyak noon, pero proud din ako. Ako na ang bagong tagapamahala ng lahat ng iniwan ni Lola. Pagkalipas ng halos 2 taon, dumating sa opisina ko sina Mama, Papa, Kuya at Jasmine. Pagpasok pa lang nila, halata na hindi na sila sanay sa simpleng buhay. Nakatayo ako sa harap ng desk at sabi ni Mama, "Anak, baka pwedeng tulungan mo kami. Alam ko naman marami ka ng pera ngayon."
Tahimik ako. Sabi ko, may pwesto naman ako sa city, pwede kong ibigay sa inyo bilang panimula. Maliit lang, pero kung sisipakan niyo, lalago. Tinanggap nila, pero halatang hindi masaya. Narinig ko pang sabi ni Kuya kay Jasmine sa labas, "Yan lang. Dati milyon ang hawak natin, ngayon hardware store lang." Masakit marinig, pero hindi na ako nagulat. Inayos ko lahat. Binigyan ko sila ng kapital, space at accounting system. Hindi ko sila pinakialaman. Gusto kong makita kung kaya nilang magbago. Pero imbes na magtrabaho, bumalik sila sa dating gawi. Luho dito, gastos doon, walang plano. Nang bumalik ako makalipas ang 6 na buwan, halos wala nang kita ang negosyo. Tapos ako pa rin ang sinisi. "Mali kasi ang binigay mong location," sabi ni Mama. Si Kuya, "Hindi sapat tong puhunan mo, dapat mas malaki at milyones." Si Jasmine, "Kung gusto mo talagang tulungan kami, sana binigyan mo kami ng milyones." Wala man lang pasasalamat, wala ring pagsisisi. Sila pa rin ang tama, ako pa rin ang mali. At doon ko naisip, tapos na ako magpaliwanag. Sabi ko ng diretso, kung hindi kayo marunong mag-alaga ng maliit, bakit ko kayo pagkakatiwalaan ng malaki? Hanggang dito na lang. Hindi na ako ang bank account ninyo at hindi na ako tutulong sa inyo gaya ng pagbabalewala at pang-aabuso niyo sa akin dati. Pinamanaan kayo ng milyones at mga properties ni Lola, pero sinayang niyo lang. Pati yung pagtulong ko sa inyo, sinayang niyo lang din. Tahimik lang sila, pero sa mata nila, puro galit at guilt. Noong umalis sila, pakiramdam ko para akong nakawala sa tanikala. Ngayon, tahimik na ang buhay ko. Nasa probinsya pa rin ako. Pinatatakbo ko ang negosyo ni Lola at patuloy itong lumalaki. Sila Mama, Papa, Kuya at Jasmine, may negosyo pa rin sa city, pero halos hindi na umaangat dahil nasanay na sila sa luho at hindi na natuto. Minsan naiisip ko silang tulungan ulit, pero naaalala ko rin kung paano nila ako tinrato. At sa bawat pag-aalala, mas lalo kong naiintindihan kung bakit kailangan kong piliin ang sarili ko. Hindi ko gustong ipamukha ang tagumpay ko. Gusto ko lang ipaalala, minsan yung anak na laging tinataboy, siya pala yung marunong mag-survive. At yung mga sanay sa luho, sila yung unang natatalo kapag nawala lahat. Ngayon alam ko na, hindi mo kailangan maging paborito para magtagumpay. Kailangan mo lang ng tapang para tanggapin na minsan, pamilya mo rin ang unang hahatak sa iyo pababa. At kung sakaling mangyari yon, bumangon ka para ipakitang kaya mo mabuhay kahit wala sila. Wakas.